Live Tawims. Bunsay. Ah, magandang kalsada to. Dito tayo sa Pintong Bocaue, San Mateo, Rizal. Mag-isa lang bumiyahe. Walang kasama. Mahirap-hirap yung kalsada dito. Ganda kung pang ano, rough road yung motor natin, kaso hindi. Traffic lang. Aray nako. Dito daan ito. Putik. Patay. Patay. Ah. Lumubog. Uh, lalim pala nito. Aray. Sa gitna pala dapat dadaan. Dito dadaan dapat. Ha? Malalim din? Lumubog na yung motor ko. Ah, dito pala dapat.
Lalim din eh.
Dito ka ba dumadaan?
Dito. Ayan.
Ah, dyan?
Hmm.
Ah, so lumubog yun sa akin, ha? Mababa kasi.
Sumasayad oh.
Ha?
Sumasayad.
Sumasayad kasi.
Lalo na yan. Sayad ngayon, sayad ngayon yung isang kasama namin dyan. Yung si.
Ah, doon, dito?
Oo. Oh. Sumasayad din makina dyan.
Aray. Dito malalim din.
Lalim din yan. Kaya testing ko.
Oh, hirapan ang pagbalik dito. Ha?
Malalim mo yan, yan dyan oh, sumasayad ang ano dyan. Eh, Mayo pa ito.
Wala na tuloy ng daanan ng mga tao eh.
Hindi, gawa yung landslide nga siya.
Ah, naglandslide dyan.
Yan.
Kaya naputik.
Hmm. Hindi.
Ah. Lubog pala, lubog. Lubog motor natin ah. Padaan. Ano ba yan?
Nilaba ko.
Ano ba? <laughs> Puta, wrong way pala ako. Mali. <laughs>